May, eto naman. Okay, alam kong naging mabigat ang panimula ng tanungan. Siguro kasi dahil magkaibigan kami, dahil nasanay kami ng ganun yung kwentuhan namin.
Kaya nasanay tayo po.
Pero again, itutuloy natin ito dahil na-miss ka ng mga fans. Ang unang magbibigay ng katanungan para sa'yo, ito, si Ate Janice Navida.
Thank you po. Hello, Ate Janice.
Ayan. Naku, Ate Janice, kaya mo na to. Galing sa pagkakaiyak si Maymay.
Ay, hindi. Okay lang. Okay na po. Okay.
Grabe kayo ah. Ako naiiyak sa inyo ah. Charot. <laughs> Ay, May. Oo, kasi Maymay, before, lagi kang nababash about your looks, yung personality mo. Pero ngayon, you're being ins- uh, ano to, admired. Oo, ng, at uh, praise lahat ng mga tao. Because ang laki-laki talaga nung transformation mo. Lalo na di ba nitong Star Magic, ay, A B S C B N Ball, na isa ka sa mga best dress. So how do you feel now na parang iba na yung nag-level up ka na talaga? Tsaka saan mo kinukuha yung ah, inspiration na yon for you to level up?
Yung level up po baka sa haba ng heels ko. <laughs> Ano po? Hindi po, um, masasabi ko po, ma'am, collaborative effort po talaga yun. Hindi lang ako yung gumawa ng way para para mas mas maghanap ng way para mas maging better kung ano yung looks ko, kung ano yung maging kalabasan ng mga kasuotan ko. It's collaborative effort with my glam team po. Um, they were my glam team po for like eight years na din sila. Um, Sir Rain, Miss M, um, buong Team Rain, at makeup artist ko, um, Mang Owen, uh, mga hairstylist ko, uh, Kuya J W, Miss Angel, at uh, Kuya Kevin, din, isa sa mga makeup artist ko. Masasabi ko na dahil sa kanila at dahil sa mga um, nakikita nilang mga blind sp- uh, mga sinasabi nilang mga blind spots. Kasi lahat naman may mga blind spots eh. Lagi tayo, okay na to. Pero <laughs> iba kasi nakikita ng, ng iba. <laughs> Kaya, kaya as much as possible, talagang nagiging open-minded din ako kung ano yung sa tingin nila na mas nakakabuti sa akin. At saka, dun din tayo nag-grow eh. Kung talagang tinatanggap din natin kung ano yung um, sinasabi nila na they thought na nakakabuti sa'yo. Kaya siguro din uh, lumabas din yung magandang result po kasi nagsisimula din po sa sa pagiging open-minded ko din to to accept po kung ano yung kung ano yung advices po nila sa akin. At saka sa mga upcoming kong mga mga ganap.
Pero na-consider mo ba na magpa-enhance ng yung mga insecurities mo sa katawan mo?
Ah, wala na po talagang chance. <laughs> Charot lang. Tanggap ko na po talaga itong ilong ko ng buong buhay ko.
Tsaka ginalaw. <laughs>
Ah, I mean, wala namang masama magpa-enhance eh. Ah, pero uh, nag- nagtanong ako, sabi ko, "Ma, gusto mo po ba mapailong ako?" Sabi niya, "Subukan mo, hindi na kita kikilalanin bilang isang anak." <laughs> Sige po, okay na po ako. Hindi, hindi, hindi. <laughs> Pero syempre, umabot din naman tayo dun sa ano, parang nai-insecure ka, parang gusto mo din ng mataas na ilong, gusto mo ng magandang mukha, ganyan. Pero at the end of the day, um, isa lang naman yung tatanggap sa atin. <laughs> Eh, charot lang po. Hindi, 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 hindi. Um, siguro din, nabuo din yung confidence ko dahil din sa mga taong sumusuporta sa akin, natanggap nila ako ng buo, tsaka yung mga um, uh, A B S C B N, na, kasi pag sabihin ko kay Miss Love, Miss Love, so tingin niyo po, may kailangan pa po akong i-improve. Sabi ni Miss Love, "Subukan mo." Puh! Ah, okay. <laughs> Hindi, sinasabi, nire-remind nila ako lagi na mahal ka namin kung sino ka. At uh, yun. Kaya, kaya din yata okay na din ako kung sa, kung na ganito lang. Mm-mm.
Pwedeng last na lang, May. Meron bang nag...
Pero walang mali magpa-enhance.
Magpa... Mm. Pero may nagpapasaya na ba sa'yo ngayon? Kasi parang ang tahimik ng love life mo.
Ay, <laughs> um, medyo matagal-tagal na din po na, na natapos po yung, yung, yung last relationship ko po, like almost two years na din.
Last relationship.
Uh, ngayon po, dahil sa mga pinagdadaanan ko, mas focus ako sa family, tsaka sa friends ko. I mean, hindi naman po nag-close yung doors ko sa, sa parang kung may darating man. God willing po. Mm-mm. Tsaka kung may darating man, ikaw po una kong sasabihan.
Hindi
<laughs>
Wow!
siya.
Ay, hindi siya!
<laughs> Hindi si
Hindi siya.
Si Miss Love.
Jaiho.
Ayan, yung handler mo.
<laughs> Yung nanay ko muna.
Oo, totoo.
<laughs>
Pero open ka pa ba sa foreigner or gusto mo Pinoy na?
Po. Ay, kahit nakakaloka talaga. Dahil, hindi, hindi dahil yung mga past relationship ko, eh parang nagkataon kumbaga ba, uh, open naman po ako kahit anong lahi, basta, basta yung, basta mamahalin ako ng buo.
Mm.
Ah!
Wow.
<laughs> Pero importante doon yung humility talaga para sa akin kung paano siya nagtatrato sa, sa ibang tao. Kasi, uh, like, hindi lang din sa mga taong above them, ah. Like, equally. Yun yung pinaka-important sa akin po. Mm.
Thank you, Mai.
Maraming maraming salamat, Ate Janice.
Thank you po.
O ayan, ipasok muna natin ang pa-water ni ano ni ah, maraming maraming salamat to our uh, A B S C B N uh, Star Magic Head, P R, Miss Tel.
Grabe po. Isa pa lang yon.
<laughs> Ayan, di ba dapat may pa-water? Magbasa muna tayo sa ating Facebook and YouTube. Si Helen from YouTube, sabi niya dito sa'yo, Maymay.
Yes po.
Um, uh, chika ni Helen sa atin, ayan. Hope, um, he- hoping you're always in good condition and stay healthy. Samantala, sa Facebook naman si Macy, be strong.
Thank you po, Ate Helen.
Mai, we will pray for you. Ayan. At uh, meron pa, si Estilo from YouTube, watching from Singapore and I am always rooting for you.
Thank you po. Aw, thank you po.
Ayan. Sa mga gusto, ayan si Sheila from YouTube, hope we can see her act again and release more songs and concert. Ayan. Sa mga, ayan, speaking of, ano yan?
Speaking of,
Oh.
speaking of ano po, yung acting, meron po akong upcoming series po ngayong April twenty-four at mapapanood niyo po yun sa Netflix. So yun. Title niya po, Happy Crush.
Alam mo, sasabihin ko pa lang dapat kasi nakita ko, nakita ko na yung ano, trailer.
<laughs> Oh, huh?
Di ba dun sa Netflix, pagka uh, coming soon, parang may ipapalabas na na parang may darating na isang artista sa ba- baryo nyo.
Ah!
Di ba parang ganon? Oh.
Yes po, opo, opo, opo.
Oh.
Mm-mm. So, Happy Crush directed by um, Mister Carlo Catu at mga kasama ko po dito si Zach um, Ka- Castañeda at saka si Kelvin Miranda. At marami pang iba.
Sabi ni Ate La, buti na lang alam ko yung Castañeda ng apelyido.
Muntik na po magtubod lang. <laughs> Diyan lang po.
<laughs> Sakta Budlo.
<laughs> Sorry, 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 charot, charot lang.
Singer. <laughs>
<laughs>
Ayan. Oh, thank you, Ate Janice. Next question. Ito naman. Nagmula naman po ito kay Nika Sabio ng A B S C B N. At ito yung napag-usapan kanina about dun sa pagiging Disney princess. Sa O S T ng uh, Snow White. Tanong niya, kamusta naman ang experience mo sa pagganap doon sa Filipino soundtrack of Snow White?
Um, para sa akin po, uh, very magical po yung journey ko doon. Kasi bigla na lang pong binigay sa akin. Ay, bigla na lang nabi- natanggap ko yung news, tapos kinabukasan, ibibigay yung kanta, tapos i-record, kina- kinabukasan. Sabi ko, wait lang po, wait lang po. <laughs> Oo nga. Sabi ko, wow, grabe, ang bilis, ang bilis ng mga pangyayari. Pero, yun nga, una, nung sinabi sa akin, talaga hindi ako makapaniwala. Hindi pa nasisink in sa akin. Tapos, pangalawa, sabi ko, ah! Magiging princess ako! And knowing Disney, alam natin lahat yan. Um, lahat ng mga Disney princesses at very timeless yung story nila, and for me to be part of it, talagang dream come true talaga para sa akin. Snow White pa! Ah, kahit, <laughs> ay, ah, kilig ako talaga. Pero hindi ko rin naman masasabi na naging um, naging smooth yung yung flow ng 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 pag-aaral ko dun sa sa song kasi para sa akin never ako nakakanta at saka never ako natutong kumanta ng parang a song, a genre ng song na parang mala-theatrical yung way niya.
Mga ganon. So parang binigyan ako isang araw para, para <laughs> mag-prepare. So thank you, Miss Annie. Thank you po, uh, Miss Annie, yung isa sa mga vocal coach ko dahil uh, tinulungan niya po talaga ako na, na mairaos yung kantang Nasaan ang Hiling. At, and I'm very thankful din sa mga, sa mga nakaparinig na dahil um, they ended up parang like it. Hopefully. <laughs> yun, yun lang yung narinig ko. Um, kaya maraming salamat. Sobrang talagang very blessed talaga. Kahit papano, eh, naranasan kong maging prinsesa. Prinsipe na lang talaga ang kulang.
Ang kulang.
<laughs>
Ay, pero sabi mo nga, in God's perfect timing, darating at darating yan.
Yes, God willing. Oy, oo.
Totoo. May pinag-uusapan na yung about music. Hindi naman yan first time na marinig ka dahil grabe, di ba, phenomenal ang Ama Kabogera.
Mm. Mm.
Talagang uh, ang daming na-amaze kapag nagpe-perform ka on stage.
Oh, thank you po.
Diba? Pagdating sa pagsulat ng mga sarili mong kanta, Maymay, papaano at uh, papaano yung ano, how do you overcome yung kapag nandun ka sa moment of writing songs?
Mm. Ah, nagsimul- nagsimula po ako magsulat ng kanta nung fourteen years old ako. Pero sa dahilan lang na parang diary. Ganun. Kasi may sa, uso kasi diary dati po, di ba? Tapos magawa sila ng journal. Eh doon ako nahihirapan po eh, yung ang nangyari ngayong araw na to, <laughs> yung mga ganun, hindi ko kaya. <laughs> Hindi ko kaya. <laughs> Kaya <laughs> sa pamamagitan ng, ng paggawa, ng pagsulat ng kanta, parang yun na yung naging diary ko. Like for example, pag may crush ako or kapag may nararamdaman ako lungkot, doon ko sinusulat lahat. Tapos parang naging, parang naging, di- naging journal ko na siya. Na hindi ko alam na pwede palang maging pos- posible pala na isa yun sa mga potential na na marunong ako, na skills, na talent, na, na marunong akong magsulat ng kanta. Tapos, tapos kung nakita niyo po yung P B B, yung pinakauna ko pong nasulat na kanta doon, yung Baliw. <laughs> At meron pa isa eh, yung kasama sila Kuya Makoy. Yun yung paglabas ko. Um, hindi ako nagsulat ng Sir Christian yun. At novelty song, yun yung first novelty song ko din. At hanggang sa nag-stop yun, tapos nag-focus ako sa acting. Nag- tapos after nung acting, bumalik lang ulit ako sa music dahil dun, lalo na dahil sa Ama Kabogera po. Tapos, mas lalo na-discover lang yung writing skills ko nung pinasama na po nila ako dun sa music camp. At sobrang happy ako kasi hindi ko talaga malalaman sa, ay, sir, <laughs> sa, D J na ano, <laughs> na talagang, ah, may potential pala talaga. Tapos ayun, nakagawa kami ng kanta. Yung mga, yung nasulat ko na na kanta, nabuo namin dun sa music camp. At magiging isa siya sa mga Um, magiging parte siya sa, sa album ko, upcoming album ko po. Mm-mm.
Wow, congratulations!
Opo. Thank you po, D J. Thank you po.
Di ba grabe yung journey mo from novelty, bago pa yung Ama Kabugera, meron pa yan, yung kakayanin, kaya, di ba?
Kayanin.
May ganun ka pa nun, yes. Next, ang tanong magmumula naman kay Mikey Viñas ng Kapamilya Vine. Sabi ni Mikey, ngayon na meron ng bagong season ng Pinoy Big Brother, ano ang masasabi mo sa new season na ito? Exciting ba because of the collab of A B S and G M A?
Yes, sobrang para sa akin, nung sinabi na magko-collab nga po yung G M A tsaka A B S C B N. Eh, ang tagal nga po sa mata nating mga kapamilya at mata ng mga, ah, kapuso na laging, kumbaga, yung mga fans.
Parang may pagbabangga-banggang nagaganap.
Yes, yes po. And at para gawin nila po itong collaboration na to, para sa akin, mas naging peaceful kumbaga yung, yung, yung fans ng Kapuso tsaka Kapamilya. At hindi mo na, it will no longer see it na parang competition.
Yes.
It's like family na talaga. At uh, masasabi ko sa season na ito, masaya sila, masaya sila lahat.
Nakakatuto ka.
Um, may mga clips po, ganon.
Clips na. Mm.
Ah, hindi naman naging perfect kasi nobody's perfect naman. Lahat naman tayo may flaws, lahat naman tayo may mistakes.
Mm-hmm.
Pero syempre, hindi din naman yun yung magiging, ah, excuse natin to keep parang doing mistakes. Ah, ako, like, like si A C, mahal na mahal ko si A C. Isa siya sa mga baby girl ko talaga. Matagal ko na siyang baby girl, ah, dito sa industry na ito. At dahil mahal ko siya, hindi ko tinotolerate din yung mga mistakes niya. Ah, as long as na you being responsible po to learn from your mistakes, then that's okay. At yun yung nakikita ko kay A C. Kung napapansin niyo naman sa P B B, every time na nagkakamali siya, nagiging aware siya agad, nagsusorry siya agad. Kasi it's part of growing eh. Kaya okay lang. Sino ba naman po tayo para hindi bigyan ng chance yung mga taong nagkasala? Eh tayo, hindi din tayo perpekto. Kaya, ang mas-, at sa madaling salita, um, sana, sana, instead of pulling people down, why not just help each other up to be better? Kasi at the end of the day, we all gonna be, uh, we all gonna end up in the same place. So why not just choose kindness po as long as we're here pa? Mm.
Thank you so much, Mai.